Man! <laughs> Wala. Nawawala na yata ko ng gas. <laughs> Kailangan natin ng gas. Baka naman dyan, panggas. Panggas. Oh. Saan tayo? Dito. Let's go, man. Ayan, kailangan natin. Oh, taubot mo. Pare ko jalatag. Ayan, isa. Masakit siguro yung ano niya. Latag niya. Kaya, <laughs> ayan, oh. Kaya tumayo na siya, oh. Sakit siguro yan. Malaki siguro sobrang kanyang lato-lato. Ayan, oh. Sige, traversa. Let's go, man. How much? Malamig! Hala, sige! <laughs> Ano daw? <laughs> Di ba? <laughs> Ano, may bike? <laughs> Argo, ni! <laughs> Uy! Patay! Sandali lang, nakadena! <laughs> Lang yung bike na to? Anong nangyari? Patay tayo dyan. Traversa tayo dyan. Ayun, pwede na. Haha! Let's go! Haha! Samahan niyo ko! Busina, busina! Wala. <laughs> Alam niyo itong busina na to. Ang hirap. Oh! Sira. <laughs> Sira ang ating busina. <laughs> Wala, oh, ayaw. Wag na, diretso na, diretso, diretso. Itutur ko kayo. Ayan, diretso lang. Oh, let's get ready. Ayun, maganda siya. Tara na. Bilisan mo! Samahan niyo ko. Emergency. Kailangan natin pumunta sa school. At kailangan ko din kunin ang aking Oh my goodness. Sige. Ito dati, nilalakad ko lang 'to, ha. Wala, ayaw. Walanghiya. Oh. Oh, baba. <laughs> Sus ko. Ang preno, ang hina ba? <laughs> Ay, sana po ay okay lang yung bata doon sa school. And sana hindi grabe yung sakit ng sikmura para hindi kami pupunta ng hospital. Please, Lord, ako na lang ang magkasakit, wag lang siya. Parang awa mo na, Lord. Oh. Diyos mio. Oh my goodness. Okay.